Alam niyo ba?
Alam niyo ba?
Alam niyo ba?
Alam niyo ba kung paano namuhay ang mga sinaunang tao sa daigdig?
Kung hindi pa, sabay natin balikan ang nakaraan.
At tuklasin kung ano ang kanilang pamamaraan upang malampasan ang hamon ng kanilang buhay.
Ngayon, dumako naman tayo sa mga yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Panahong prehistoriko ang tawag sa panahong hindi pa nasusulat ang kasaysayan. At panahong historiko naman ang tawag sa panahong naganap matapos magkaroon ng sistema ng pagsusulat kung saan naitala na ang mga pangyayari sa nakaraan. Dumaan sa iba't ibang yugto ng pagbabago ang kultura ng tao. Nahati sa dalawang panahon ang mga yugtong ito, ang panahong bato at ang panahong metal. Una nating talakayin ang panahong bato. Nahati sa tatlong dibisyon ang panahong bato: ang panahong Paleolitiko, panahong Mesolitiko, at panahong Neolitiko. Una ay ang panahong Paleolitiko. Ang panahong Paleolitiko ay tinatawag ding panahon ng lumang bato o tinatawag sa English na Old Stone Age. Nagmula ang salitang Paleolitiko sa mga katagang paleos na ang ibig sabihin ay matanda at lithos na ang ibig sabihin ay bato. Ito ang pinakamahabang yugto sa kasaysayan ng sangkatauhan kung saan sa panahong ito nabuhay ang mga Homo habilis, Homo erectus at Homo sapiens. Maiuugat sa panahong ito ang pagsisimula ng paggamit ng mga kasangkapang bato ng mga hominid. Sa panahong ito, unang gumamit ng apoy at nangaso ang mga sinaunang tao. Ang mga tao sa Paleolitiko ay mga nomadiko, walang permanenteng tirahan. Nakasalalay ang kanilang pamumuhay sa paglikom ng mga halaman at prutas bilang pagkain at pangangaso. Sumunod naman ang panahong Mesolitiko. Ang panahong Mesolitiko ay nangangahulugang gitnang panahon ng bato. Ito ay tumagal mula 8,000 BC hanggang 6,000 BC at nagsilbing transisyon sa panahong Paleolitiko at Neolitiko. Nakaranas ng tagtuyot ng lupa ang mga sinaunang tao dahil sa matinding init ng panahon. Sa panahong ito, natunaw ang mga glaciers o malalaking tipak ng yelo at nagsimulang umusbong o lumago ang mga gubat. Nanirahan sa mga pangpang ng ilog at dagat ang mga Mesolitiko upang mabuhay.
Sa panahong ito, nagsimulang mag-alaga ng hayop ang mga tao, gumawa ng palayok na yari sa luwad, at gumawa ng microlith o patalim para sa pana at sibat. At sumunod naman ang panahong Neolitiko. Ang huling bahagi ng panahong bato ay tinatawag na panahong Neolitiko o panahon ng bagong bato na tinatawag sa English na New Stone Age. Ang salitang Neolithic ay hango sa mga katagang Griego na neos na nangangahulugang bago at lithos na nangangahulugang bato. Kilala ang panahong ito sa paggamit ng makikinis na kasangkapang bato, permanenteng paninirahan sa pamayanan, pagtatanim, paggawa ng palayok, at paghahabi. Naganap sa panahong ito ang Rebolusyong Neolitiko o sistematikong pagtatanim. Isa itong rebolusyong agrikultural sapagkat natustusan na ang pangangailangan sa pagkain ng mga sinaunang tao. Ngayon, talakayin naman natin ang panahong metal. Ang panahong metal ay nahahati rin sa tatlong dibisyon: ang panahong tanso, bronse at bakal. Una ay ang panahon ng tanso. Naging mabilis ang pag-unlad ng tao dahil sa tanso, subalit patuloy pa rin ang paggamit sa mga kagamitang yari sa bato. Nagsimulang gamitin ang tanso noong 4000 BC sa ilang lugar sa Asia at 2000 BCE sa ilang lugar sa Europa at 1500 BCE naman sa ilang lugar sa Egypt. Nalinang ng mabuti ang paggawa at pagpapanday dahil sa mga kagamitang yari sa tanso. Sumunod naman ang panahon ng bronse. Naging malawakan na noon ang paggamit ng bronse nang matuklasan ang panibagong paraan sa pagpapatigas nito. Pinaghalo ang tanso at plata upang makagawa ng higit na matigas at matibay na bagay. Iba't ibang kagamitan at armas ang nagagawa mula rito, tulad ng espada, palakol, kutsilyo, punyal, martilyo, pana, at sibat. Sa panahong ito, natutong makipagkalakalan ang mga tao sa mga karatig pook. At sa panghuli ay ang panahon ng bakal. Natuklasan ang bakal ng mga Hittites, isang pangkat ng Indo-Europeo na naninirahan sa kanlurang Asya dakong 1500s BCE. Natutunan nilang magtunaw at magpanday ng bakal, at matagal nilang pinanatiling lihim ang pagtutunaw at pagpapanday nito. Ngunit nang lumaon, lumaganap ang paggamit ng bakal sa iba pang kaharian maging sa kasalukuyang panahon.
Ngayon, tatalakayin natin ang araling pangalawa tungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang tao sa daigdig.
Batay sa makaagham na pag-aaral na pinagmulan ng tao, nakita ang mga ninuno ng tao may 2.5 milyong taon na ang nakalipas. Sila ang mga Homo species. Ang Homo ay nangungahulugang tao. Ang mga ito ay nagtagumpay na makiayon sa kanilang kapaligiran at nagawang harapin ang mga hamon ng sitwasyon noong sinaunang panahon. Hominid. Ang mga species na ito ay ipinalaglagay na ninuno ng mga Homo sapiens o mga kasalukuyang uri ng tao. Napapahiwatig na may kawangis ang tao na nabuhay mga 4 na milyong taon na ang nakaraan ang mga sinaunang kalansay. Tinatawag nila itong hominid na ang kahulugan ay hayop. So, makikita po natin sa larawan na ito ay mga kalansay ng isang hominid. So, tatalakayin natin ang mga uri ng hominid. Una, Ramapithecus. Tinatayang may gulang na 14 hanggang 12 milyon na itong nang nahukay. So, nahukay na po ito sa 12 milyon. So, inihinalang nanginguya niya ang kanyang pagkain tulad ng kasalukuyang tao. Matatagpuan sa Europe, Asia at Africa. Australopithecus africanus, malapit ang kanyang pagkakahawatig ng tao. Natagpuan ni Raymond Dart ang mga labi noong 1924. Matatagpuan ito sa South Africa. Australopithecus robustus. Matatagpuan ng mag-asawang si Louis at Mary Leakey ng Great Britain ang mga labi noong 1959. May matipunong pangangatawan, may mahabang noo, mahabang muka at maliit na panga. Matatagpuan din ito sa Olduvai Gorge, Tanzania. Australopithecus afarensis o Lucy. Nahukay ni Donald Johanson ang kalansay noong 1974. Tinatayang may 3 hanggang 5 milyong taon na ang mga labi nito. Matatagpuan ito sa Afar, Ethiopia. Ngayon, tatalakayin natin ang tatlong uri ng sinaunang tao. Una, Homo habilis. Pinaniwalang nakagawa ng kasangkapang yari sa magagaspang na bato. Ang unang ginagamit ng isang pangkat ng nilikha na may pagkahawatig na pagkahawig sa tao. Homo erectus, tinatayang pinakadirektang ninuno ng uri ng Homo sapiens. Ang mga katangian nito ay naghawig sa tao. Naglalakad ito ng tuwid, nakagawa ng yari na sa bato, at marunong gumamit ng apoy, mangaso at mangingisda.
Dalawang uri ng Homo erectus, ang taong Java at taong Peking. So, yan po ang pagkakatulad ng dalawa. Lastly is Homo sapiens. Sa mga pag-aaral na isinagawa, natuklasan ng mataas na antas ng pag-iisip ng mga Homo sapiens. Kasama na ang kanilang pamilya, namuhay sila sa mga kuweba. So, ang ilang lugar po, doon po sila sa kuweba nakatira. Nililibing ng patay at nakagawa ng mga simpleng kasangkapan. May pagmamalaki rin ng pangkat ang kanilang primitibong sining at relihiyon. Batay sa nahukay na labi, ang pangkat na ito ay mayroong malaking utak, maliit na ngipin, malaking binti at higit na nakatayo ng tuwid kaysa ibang pangkat ng tao. So, yan po ang Homo sapiens at na tatlong uri ng sinaunang tao.
Ang araw sa ating lahat. Ang unang aralin natin ngayon ay tungkol sa kondisyong geographical sa panahon ng mga unang tao sa daigdig. Sa nakikita niyo sa screen, ito ang pagsasaliksik tungkol sa mga unang tao. So, sinasabi noon na ang unang namumuhay dito sa daigdig ay ang mga reptilya. Kaya tinawag ito noong panahon ng mga reptilya. Ang mga reptilya ay mga hayop na may makakapal na balat at may mga matutulis na mga kaliskis. So, ang mga reptilya ay kagaya na lamang ng buaya, pagong at ang pinakamalaki sa mga reptilyang ito ay ang dinosaur. So, ngunit sa pagdaan ng panahon, kagulat-gulat ang pagkawala nito. Ang pagkatuyo umano ng katihan ayon sa siyentista ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang halamang pagkain. Kaya noong nawala ang kanilang pagkain, nawala din ang dinosaur. Kaya ang nasa unahan ay ang dinosaur extinction at sinundan ng Age of Mammals kasi ang mga unang anyo ng mammal at ibang uri ng ibon ay nabuhay at sila na rin ang nanirahan sa daigdig nang lumabas tayong mga tao. So Age of Mammals, na kabilang dito ang mammoth, rhinoceros at iba pang mga uri ng mga hayop na nagkakaroon ng anak. So, sinundan ito ng primates, mga halaman, at tungo sa modernong daigdig. At sa nasundan naman ito ng mga apes na kabilang dito ang mga <laughs> bakulaw o kung tawagin ay mga unggoy. Ang mga bakulaw ay hindi ito lumalakad ng patayo. Maaaring ito ang pinagmulan ng malalaking bakulaw kasama ang mga tao at hinala ng mga siyentipiko, ito ang ating mga sinaunang ninuno o ang pinagmulan ng mga tao. Sinundan naman ito ng Stone Age. Dito ginagamit ang bato ng mga tao sa Pagkuha ng pagkain at pagdepensa sa sarili. Kasi sa panahon ng yelo, unang lumitaw ang unang anyo ng tao. At sa iba't ibang bahagi naman ng mundo, particular na sa Asia, Africa, Europa, ay inalam kung saan at kailan nanirahan ang mga unang tao. So nagkaisa sila sa teorya na hindi isang lugar ang pinagmulan ng tao. At ang unang kasangkapang ginamit ng mga sinaunang tao ay ang bato, kaya tinawag itong Stone Age. At sa paglipas ng panahon, nang galing sa apes, naging Homo sapiens. So, matatalakay sa susunod na aralin ang mga uri ng mga Homo. At itong Homo sapiens, ito ang kinabibilangan natin ngayon, kung saan ito ang kasalukuyang mga tao. At ang panghuli ay ang cities. Ito ang ating tinitirahan ngayon. May mga matatayog na gusali, may mga sasakyan, at iba't ibang mga imbensyon ng tao kasi natutong mangaso at magpaamo ng hayop noon ang mga tao. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimula sa agrikultura, gumamit ng mga metal, carbon, langis, gas at iba pa na ginagamit nila mula sa likas na yaman. So, maaring ang mga nangyari noon ay mangyari sa hinaharap. Ngunit ngayon, binibigyan tayo ng aral na dapat nating pangalagaan ang kung anong meron tayo ngayon para maipamalas pa natin sa mga susunod na henerasyon. So, dito na lamang tatapos ang aking aralin at maraming salamat.
That's it for today's video. We hope that you learned something from our discussion. Paalam!